Sa lawak ng ating solar system, sa gitna ng kalawakan ng mga bituin at planeta, naroon ang isang kamanghamanghang planeta na nakabighani sa mga astronomo at stargazers sa loob ng maraming siglo, ang Saturn. Ang ika-anim na planeta mula sa ating araw, ang Saturn ay isang nakamamanghang patunay ng walang hanggang kagandahan at kasalimuotan ng universo. Habang naglalakbay tayo sa mga panlabas na bahagi ng ating solar system, lagpas sa mga terrestrial planets, makakatagpo natin ang mga gas giants, mga higanteng mundo na ibang-iba sa atin. Sa mga ito, ang Saturn ang nangunguna. Ang mga singsing nito ay ginagawa itong isang bagay na walang kapantay na kagandahan. Ang kagandahan ng Saturn ay hindi lamang sa nakamamanghang anyo nito, kundi pati na rin sa maraming misteryo na taglay nito. Mula sa mga umiikot na bagyo hanggang sa mahiwagang mga buwan nito, inaanyayahan tayo ng Saturn na tuklasin ang mga lihim nito at alamin ang masalimuot na mga galaw nito. Samahan ninyo kami kung gayon, habang sinisimulan natin ang isang kaakit-akit na paglalakbay upang galugarin ang higanteng may singsing, ang Saturn. Sama-sama, susuriin natin ang mabagyo nitong atmosfera, mamangha sa masalimuot nitong sistema ng singsing, at tutuksin ang mga lihim na hawak ng magkakaibang pamilya ng mga buwan nito. Ang Saturn ay isang tunay na higante ng ating solar system, mas malaki kaysa sa ating planeta sa laki at masa. Ito ang pangalawang pinakamalaking planeta sa ating solar system, pangalawa lamang sa Jupiter. Ang laki nito ay kahanga-hanga, kaya naman ito ay isang paksa ng pagkahumaling para sa mga astronomo at mahilig sa kalawakan. May diameter na halos siyam at kalahating beses kaysa sa Earth, kayang magkasya ng mahigit pitong daang Earth sa loob ng malawak na volume ng Saturn. Ang napakalaking laki na ito ay hindi lamang isang numero, ito ay kumakatawan sa napakalaking katangian ng higanteng gas na ito na nakapukaw sa mga siyentipiko sa loob ng maraming siglo. Di tulad ng mabatong terrestrial planets tulad ng Earth at Mars, ang Saturn ay isang gas giant na pangunahing binubuo ng hydrogen at helium, ang pinakamagaan na elemento sa universo. Ang mga elementong ito ang bumubuo sa mga bituin, kaya ang Saturn ay parang isang maliit na bersyon ng araw sa ilang aspeto. Ang mga gas na ito ay umiikot at naghahalo sa atmosfera ng Saturn na lumilikha ng isang pabago-bagong larawan ng mga bagyo at cloud band. Ang atmosfera ng planeta ay isang komplikadong sistema na may mga layer ng ulap at bagyo na maaring tumagal ng maraming taon na nagdaragdag sa misteryo ng planeta. Ang atmosfera ng Saturn ay isang mabagyong lugar, hinagupit ng malalakas na hangin na maaring umabot sa bilis na hanggang labing isang daang milya kada oras.
Ang mga hanging ito na may mataas na bilis ay nakakatulong sa kakaibang mga pattern ng panahon ng planeta na hindi katulad ng anumang nararanasan natin sa Earth. Ang mga hanging ito, kasama ng mabilis na pag-ikot ng planeta, ay lumilikha ng natatanging banded appearance ng atmosfera ng Saturn. Isang nakakabighaning tanawin na nakikita kahit mula sa Earth gamit ang mga teleskopyo. Ang mga banda ay resulta ng iba't ibang bilis at direksyon ng hangin sa iba't ibang latitude na lumilikha ng isang striped pattern na maganda at makabuluhan sa agham. Umiikot sa araw sa layo na halos siyam na rang milyong milya, ang Saturn ay tumatagal ng dalawamput siyam at kalahating taon ng Earth upang makumpleto ang isang orbit. Ang malawak na distansya mula sa araw ay nangangahulugan na ang Saturn ay tumatanggap ng mas kaunting sikat ng araw kaysa sa Earth na nag-aambag sa malamig at malayong katangian nito. Nangangahulugan ito na ang isang taon sa Saturn ay katumbas ng halos tatlong dekada sa ating planeta. Isipin na magdiwang ng iyong kaarawan minsan lamang bawat tatlumpung taon sa Earth. Ang mahabang panahon ng orbit na ito ay nagdaragdag sa allure at misteryo ng Saturn, na ginagawa itong isang planeta ng walang katapusang pagkahumaling at pagkamangha. Marahil ang pinakanatatanging katangian ng Saturn, ang mga singsing nito ay isang celestial ballet ng yelo at bato, isang nakamamanghang tanawin na nakabighani sa mga astronomo sa loob ng maraming siglo. Ang mga singsing na ito, unang nakita ni Galileo noong sixteen ten, ay naging simbolo ng mga misteryo ng ating solar system. Umaabot palabas ng daan-daang libong milya, ang mga singsing na ito ay binubuo ng hindi mabilang na mga individual na particle, mula sa maliliit na butil hanggang sa malalaking bato. Ang bawat particle ay umiikot sa Saturn sa sarili nitong bilis, na lumilikha ng isang pabago-bagong istruktura. Ang pinagmulan ng mga singsing ng Saturn ay nananatiling isang paksa ng debate sa agham. Ngunit ang nananaig na teorya ay nagmumungkahi na nabuo ang mga ito mula sa mga labi ng isang nawasak na buwan o kometa na napalapit sa higanteng gas. Ang sakunang ito ay lumikha ng isang debris field na kalaunan ay nagsama-sama upang mabuo ang mga singsing na nakikita natin ngayon. Sa paglipas ng panahon, ang mga fragment na ito ay kumalat sa masalimuot na sistema ng singsing na nakikita natin ngayon. Ang proseso ay patuloy na mga bagong particle na patuloy na idinaragdag at mga luma na lumalayo. Ang mga singsing mismo ay hindi isang solidong istruktura, kundi isang patuloy na nagbabago at umuunlad na koleksyon ng mga particle. Ang pabago-bagong katangian na ito ay ginagawa silang isang kawili-wiling paksa ng pag-aaral para sa mga siyentipiko.
Ang mga particle na ito ay nakikibahagi sa isang maselan na gravitational dance. Ang kanilang mga orbit ay naimpluwensyahan ng gravity ng Saturn, pati na rin ang gravitational pull ng maraming buwan nito. Ang mga interaksyon na ito ay maaring lumikha ng mga alon at ripples sa loob ng mga singsing na nagdaragdag sa kanilang complexity. Ang mga kamakailang obserbasyon ay nagsiwalat ng isang nakakagulat na phenomenon sa loob ng mga singsing ng Saturn, ang ring rain. Ang phenomenon na ito ay kinabibilangan ng interaksyon sa pagitan ng magnetic field ng Saturn at ng mga nagyeyelong particles sa mga singsing nito. Ang magnetic field ay naglalapat ng puwersa sa mga particle na ito, na nagiging sanhi ng mga ito na maging electrically charged. Hinihila ng magnetic field ang mga charged water molecules palabas ng mga singsing na lumilikha ng patuloy na pag-ulan na bumabagsak sa atmosfera ng Saturn. Ang ring rain na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa komposisyon ng atmosfera ng Saturn, kundi gumaganap din ng papel sa unti-unting pagguho ng mga singsing mismo. Seksyon apat, Titan, isang mundo ng methane seas at organic wonders. Sa magkakaibang pamilya ng mga buwan ng Saturn, isa ang namumukod tangi bilang isang partikular na nakakaintriga na mundo, ang Titan. Ang buwan na ito, nababalot ng misteryo at kamangha-mangha, ay nakabighani sa mga siyentipiko at astronomo sa loob ng mga dekada. Ang mga natatanging katangian nito ang nagpapaiba dito sa iba pang celestial bodies sa ating solar system. Mas malaki kaysa sa planetang Mercury, ang Titan ay isang mundo ng parehong pamilyar at kakaibang kamangha-mangha. Isang lugar kung saan ang methane ay dumadaloy tulad ng mga ilog at dagat at ang mga organic molecules ay umuulan mula sa langit. Isipin ang isang tanawin kung saan ang mga ilog ay hindi tubig kundi likidong methane na dumadaloy sa nagyeyelong lupain. Ang atmosfera ng Titan, isang makapal na balabal ng nitrogen at methane, ay isang pugad ng chemical activity. Ang siksik na atmosfera na ito ay hindi katulad ng iba pa sa ating solar system, na lumilikha ng isang natatanging kapaligiran kung saan nagaganap ang mga komplikadong reaksyong chemical. Ang sikat ng araw na nakikipag-ugnayan sa mga gas na ito ay lumilikha ng isang komplikadong cocktail ng mga organic molecules. Ang ilan sa mga ito ay itinuturing na mga blok ng buhay. Ang mga interaksyon na ito ay isang paksa ng malaking interes dahil maaari silang magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa pinagmulan ng buhay mismo. Sa ilalim ng malabong atmosfera na ito ay namamalagi ang isang mundong hinubog ng pamilyar ngunit kakaibang mga proseso. Ang tanawin ng Titan ay parehong katulad at ibang-iba sa Earth na may sarili nitong hanay ng mga geological features na hinubog ng mga natatanging kondisyon na naroroon sa malayong buwan na ito. Ang methane, isang gas sa Earth, ay umiiral sa likidong anyo sa nagyeyelong ibabaw ng Titan na bumubuo ng malalawak na lawa at dagat. Ang mga katawan ng likidong methane na ito ay isang kapansin-pansing katangian ng tanawin ng Titan na nag-aalok ng sulyap sa pabago-bago at aktibong kapaligiran ng buwan.
Ang mga dagat na methane na ito, ang ilan ay mas malaki kaysa sa Great Lakes ng Earth, ay isang patunay ng natatangi at nakakaintriga na katangian ng buwan na ito. Ang laki at lawak ng mga lawa na ito ay kahanga-hanga na nagpapakita ng kalawakan at complexity ng ibabaw ng Titan. Ang pagkakatuklas sa mga dagat na methane na ito, kasama ang pagkakaroon ng mga organic molecules, ay nagtulak sa mga siyentipiko na isaalang-alang ang Titan bilang isang potensyal na tahanan para sa buhay. Ang posibilidad na ito ay nagdulot ng maraming pag-aaral at misyon na naglalayong alisan ng takip ang mga lihim ng mahiwagang buwan na ito. Bagamat ang buhay na alam natin sa Earth ay maaring hindi posible sa Titan, ang mga natatanging kondisyon ng buwan ay maaring magkaroon ng kakaibang anyo ng buhay. Marahil ay umuunlad sa kapaligirang mayaman sa methane. Ang potensyal para sa gayong mga anyo ng buhay ay humahamon sa ating pag-unawa sa biology at mga kondisyon na kinakailangan para sa buhay na nagbubukas ng mga bagong daan para sa paggalugad at pagtuklas. Seksyon lima. Ang Hexagon, isang bagyo ng mahiwagang geometry. Ang atmosfera ng Saturn ay isang lugar ng patuloy na pagbabago at kaguluhan, tahanan ng mga bagyo mas malaki kaysa sa mga nasa Earth sa laki at tindi. Ngunit kahit sa mga higanteng ito, isang bagyo ang namumukod tangi dahil sa kakaibang katangian nito, ang Hexagon. Matagpuan sa North Pole ng Saturn, ang Hexagon ay isang napakalaking jet stream, isang anim na gilid na bagyo na nanatili sa loob ng mga dekada. Ang mga tuwid na gilid nito, na umaabot ng libu-libong milya, ay sumasalungat sa karaniwang pag-unawa sa atmospheric dynamics na nag-iiwan sa mga siyentipiko na nalilito kung paano ito nagmula at nananatili. Ang matutulis na sulok ng Hexagon, kung saan nagtatagpo ang mga jet stream, ay mga rehiyon ng matinding aktibidad sa atmosfera. Ang mga hangin sa loob ng hexagon ay umiihip sa bilis na mahigit dalawang daang milya kada oras, na lumilikha ng isang vortex ng umiikot na mga ulap at magulong gas. Ang mga mekanismo na nagtutulak at nagpapanatili sa hexagon ay nananatiling isang enigma, isang patunay ng komplikado at kadalasang hindi mahuhulaan na katangian ng planetary atmospheres. Ang ilang mga teorya ay nagmumungkahi na ang natatanging hugis ng hexagon ay nagmumula sa interaksyon sa pagitan ng iba't ibang jet stream, habang ang iba ay nagmumungkahi na maaari itong maimpluwensyahan ng mas malalalim na proseso sa atmosfera. Hanggang dito na lang mga kaibigan at maraming salamat sa panood. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Peace and love sa lahat.